Okay, news na tayo. Ah, mm, isa sa pinag-uusapan ngayon ay ang bigas dahil nga hindi pa rin sila magkasundo. Paano ba ang presyuhan niyan? Ah, dapat daw kasi wala ng sixty plus or sixty pesos na ano na presyo ng imported rice. So mag, mag, uh, nagtakda sila ng maximum suggested retail price na fifty-eight pesos kada kilo, no, ng imported na bigas. And uh, simula po Enero twenty, no, January twenty, uh, ipatutupad na ng D A ang maximum suggested retail price o M S R P. Uh, fifty-eight pesos kada kilo sa imported rice. Ito ay kasunod ng konsultasyon ng D A sa mga importers, retailers at rice industry stakeholders. Sa ilalim nito, initials na ipatutupad ang M R, M S R P, M S R P. Ayan, sa Metro Manila, uh, para sa five percent broken imported na well-milled at regular milled na bigas. Mandatory ito maging sa mga imported rice na ibebenta sa mga supermarket at groceries. O. Layon ng M S R P na mabalanse ang presyo ng imported na bigas sa merkado at mai masigurong ito ay patas para sa mga magsasaka at rice industry at abot kaya sa mga mamimili. So batay sa kanilang computation, uh, ang bentahan ng five percent broken imported rice ay hindi dapat lalagpas sa fifty-eight pesos kada kilo. And magkakaroon naman ng buwanang review sa M S R P kaya pwedeng magbago ito kada buwan. Una nang iginiit ni Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na wala na dapat sixty pesos ng imported na bigas na nakikita sa merkado dahil maituturing na itong profiteering. Eh, sige nga, punta ka nga sa palengke kung may makikita kang ano, <laughs> imported rice na mababa sa fifty pesos, di ba? Wala naman. So, sixty, yan, sixty pataas meron. So, ito, fifty-eight. O, di kapag nakakita ka ng fifty-nine, profiteering na yon. <laughs> Lagpas na.
Mm.
Pwede ka na magreklamo. So, ayan po. Um, pero parang ano, parang may nakikita akong downside dito eh. Eh, paano kung ang bigas eh, kumbaga hindi naman fifty-eight, fifty-seven lang. So, isasagad nila sa fifty-eight. <laughs> Parang ngayon lang, yung, yung kapag ganyang may S R P, S R P ang bigas. And remember, uh, yan yung una nilang nagkagulo, di ba, na nagbigay ng S R P sa bigas tapos Ang daming nagreklamo, wala tuloy lalong mabili. So sana ito eh uh, hindi magaya dun sa last nila na ginawa na pagpapataw ng S R P sa bigas. So, yan. So, pwede ko kayo mag-comment uh, dito sa presyo ng uh, bigas. Meron pa isang bigas na story. Ayan. Bigas na dalawang buwan nang nakaimbak sa bodega ng N F A, nakatakda ng ibenta ng D A sa halagang thirty-eight pesos kada kilo. No, 'di ba yung N F A hindi na dapat nagbebenta ng bigas? Pero uh, alam ko meron ng ano eh, amyenda dun sa batas. So ngayon eh ibebenta na yung uh, mga nakaimbak, no, thirty-eight pesos kada kilo. So dami ng ano, klase ng bigas na binibenta nila. Nalilito na ako. 'Di ba may twenty-nine. <laughs> Tapos meron pang ano, sulit rice, tapos nutri rice. O, di ba iba-iba rin yung presyo nun. So, eto naman, uh, thirty-eight pesos kada kilo. Uh, ang sako-sakong bigas na dalawang buwan na na uh, nakaimbak sa bodega ng N F A. Ayon kay Secretary Tiu Laurel Junior na maaari itong ibenta sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila upang makatulong sa N F A na mapaluwag yung mga bodega nila bilang paghahanda sa paparating na harvest season. And inatasan din ni Secretary Laurel si N F A Administrator Larry Lacson na ipagiling na ang mga palay sa bodega ng ahensya para maibenta na ito sa merkado sa murang presyo. And umaasa ang uh, D A na makatutulong ang inisyatibang ito upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado, isa sa mga pangunahing target ng kasalukuyang administrasyon. O, yan matagal nang kinakampanya ni ng ano eh, ng Marcos Junior Administration, di ba? Mapababa ang presyo ng bigas. Hindi nga nila maabot pa yung <laughs> magkano yan? twenty pesos kada kilo na bigas. <laughs> Yan yung pangako nila dati. Eh, ngayon eh, mapamura uh, yung uh, halaga, diba, ng uh, bigas. Yan yung kanilang uh, gusto. Uh, pero totoo ba yung balita ko, Ramil, na madami daw nagsasara ng mga kiskisan or mills sa mga uh, barangay? Kasi ngayon, merong pinaiimbestigahan ng Kongreso yung nakakaalarma daw pagsasara ng mga small-scale rice at corn mills sa may isang libong barangay sa bansa sa nakalipas na sampung taon.
Okay, sampung taon naman na. Isang libo daw na kiskisan ang uh, nagsasara, no, sa iba't ibang mga barangay. So may House Resolution na sinasabi malaking epekto sa kabuhayan at food security yung pagsasara ng mga mills na yan dahil hindi nakakasabay sa pagdagsa ng mas murang imported na produkto sa merkado. O kasi mas mura yung imported, di ba? Kaysa magpapakiskis ka pa. So yung mga small scale, um, kukonti na yung ano nila, kukonti na yung uh, nagpapakiskis sa kanila.
Mm.
So hindi masustain yung operation. So nagsasara na lang. And dahil dyan, maraming magsasaka ang apektado ang kabuhayan at kita. Kasi yung ibang nagpapakiskis, eh, pupunta dun sa mga malalaking kiskisan na medyo mataas yung uh, singil. So dagdag ano yan, dagdag gastos sa mga magsasaka. So sa datos po ng Philippine Statistics Authority, lumilitaw na may fifteen thousand four hundred thirty-six na barangay na may rice at corn mills uh, noong twenty twenty-three. Mababa ito kesa doon sa sixteen thousand plus noong twenty thirteen. Parang na-worry sila. Dapat daw malaman bakit, 'di ba, ganyan yung estado ng ating agrikultura. Eh ito ay sa kabila po ng panawagan na paunlarin ang agriculture sector. So ganito pa yung nangyayari, nagsasara yung mga small-scale rice and corn mills. Kaya hinihiling na dapat isama sa gagawing investigasyon yung pagsilip sa mga programa ng gobyerno para sa mga rice and corn millers. Baka kasi daw kailangan ng uh, i-recalibrate yung mga polisiya nito para maramdaman ng mga local food producers yung progreso. No, baka yung mga policies natin sa sobrang luma na, sa sobrang tagal na, eh hindi na na rin nakakasabay, no, doon sa yung pag, dapat na pag-unlad, no, or pagbabago sa sektor ng agrikultura. So yan, iimbestigahan daw yan. Hindi natin alam kung magtutuloy-tuloy yan. And uh, yung, yung mga manok na galing New Zealand, ayan, ipagbabawal muna pansamantala yung pag-angkat ng mga domestic at wild na ibon, itlog, sisiw, semilya at karne ng manok mula sa New Zealand. Kasunod ng uh, pagkakaroon nila ng avian influenza na iniulat noong pang November. Ayon kay Secretary Laurel Junior, ang pagbabawal ay nakabalangkas sa Memorandum zero one na naglalayong pigilan ang pagpasok ng high pathogenic A I o yung um, avian influenza H seven N six strain sa Pilipinas at protektahan ang lokal na kalusugan ng manok. Ang mga sanitary at phytosanitary import clearance para sa mga apektadong produkto ay sinuspinde. Ang mga pagpapadala ng nasa transit o yung mga daungan na bago pa yung pagbabawal, eh maaari namang payagan kung ang mga ito ay ginawa o kinatay bago pa ang November nine, twenty twenty-four. Mm. So, ayan ang ano, ang ating uh, sitwasyon. O kasi meron na daw ano, yung H five N two na bird flu sa bansa. Ang sinasabi, wala pang transmission or hawaan dito sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa ata may mga ulat na meron ng mga nahawa ang tao. So kaya ingat-ingat po tayo. Uh, dahil yan sa ano, yung mga migratory birds. O di ba?
Hmm.
Kasi taglabig dun sa ibang area. So yung mga ibon naghahanap ng kanlungan, <laughs> ng kanlungan. Yan, uh, marami, lalo na sa Pilipinas, maraming uh, migratory birds, no, sa ganit, ganitong panahon. Kaya ingat-ingat po. So ayan yung mga balita. So po pwede ho kayong magbigay uh, ng uh, suggestions or feedback. Uh, ano bang experience ninyo sa pagbili ng bigas? Diba? Yung iba, o hindi problema yung pagbili ng bigas kasi meron silang inaani. <laughs> Sariling ani nila na bigas. Kaya Ramil, sariling ani mo ba ang bigas mo? Hindi na.
Hmm, hindi na. Pero meron pa rin naman, kaya nga lang hindi na namin nai-stock kasi wala kaming ano.
Hindi na. Ah, okay. Yung parang bodega na pwedeng pag-stock.
Kasi ano lang, halimbawa, mga good for two months siguro.
Mm, okay. So, ayan. Um, yung iba naman, uh, katulad ko, hindi ko masyado naiinda yung ano, yung yung bigas kasi nga may rasyon, <laughs> may rasyon. Sa opisina naman yun, may rasyon, di ba? Uh, galing sa asawa ko. So, yan. Kaya kayo, balitaan nyo kami. Ano bang sitwasyon po ninyo sa pagbili po ninyo ng uh, bigas? Uh, yung iba nga, kalakahala, kalahati na lang daw ang uh, pagbili kasi nga pinagkakasya lang ang budget. So, text lang kayo zero nine one six, four nine nine, six one nine five at ang ating studio text line zero nine two nine three two one eight seven three eight. Po, pwede din ho kayong uh, mag-iwan ng mensahe sa ating F B Live. Ayan, meron mga mahahaba na yung nagpapa-shoutout, Kuya Ramil. Uh, yung mga kaibigan natin. Pwede din ho tanong ha, uh, para sasagutin po yan ni Kuya Ramil Rubia. No, yung inyong mga inquiries, mga problema po ninyo sa mga tanim or alagang hayop, pwede niyo po yung ipadala sa amin para sasagutin po namin sa abot ng aming makakaya.